Amigo, ngiti naman dyan. Isang power smile para sa lahat ng makakasalubong mo ngayong araw. Alam mo ba, amigo, na napakalaki ng tulong ng iyong ngiti? Hindi lamang para sa iyong sarili, kundi maging sa ibang tao na nakapalibot sa iyo. Mas nagugustuhan ka ng mga tao kung ikaw ay palangiti. Mas madaling mapansin ang mga taong may totoo at taimtim na ngiti. Mahalaga ito para mas makabuild up ka pa ng maayos na relasyon sa ibang tao. Ang pagngiti ay isang positibong nakakahawa na parang hikab. Nakakahawa ang ngiti. Kapag nakikita natin ang isang tao na ngumiti, ito ay nagpapagaan ng kalooban at dahilan na ngumiti din tayo sa kanya. Sa pag-aaral, natuklasan na ang isang ngiti ay nakakabawas sa posibilidad na may sumimangot sa iyo. Ang pagngiti ay nagpapataas ng iyong kumpiyansa. Ang ating mga ngiti ay nagpapabuti sa ating nararamdaman. Sa pag-aaral, ang simpleng pagngiti, totoo man o hindi, ay nakakabawas ng stress at nagdudulot ng mga positibong emosyon sa ating utak. Siyempre, ang isang ngiti ay magpaparamdam din sa iba na ikaw ay mas may kumpiyansa. Ang pagngiti ang isa ding paraan na mabago ang pagtingin mo sa mundo. Ang ngiti ang magbabago sa paraan ng ating utak sa pagbibigay kahulugan sa mga emosyonal na tugon ng ibang tao sa atin. So mas magiging positibo mong titingnan ang mga ekspresyon ng ibang tao sa iyo. Siyempre, walang bayad ang ngiti, amigo, kaya huwag kang nakasimangot. Magiging healthy ka na, magiging blessing ka pa sa iba sa pamamagitan ng iyong mga matatamis at totoong ngiti. Sabi nga sa Bible, amigo, sa Proverbs chapter fifteen verse thirty, ang masayang ngiti sa puso ay kasiyahan at ang mabuting balita ay may dulot na kalusugan. God bless, amigo.